What is up mga yods? Good morning sa inyo. <laughs> I-reveal natin yung specs ng ating Sniper 150 na. As well as yung mga na-install natin na accessories dito sa ating motor. Let's go! Okay na tayo dito mga yods. Alright, so yan, nandito tayo sa kung saan. Medyo tahimik dito. So ito yung sniper natin, syempre. I-reveal natin yung engine specs niya, tsaka yung mga accessories na nakabit dito sa ating version 1 na sniper. Alright, so start tayo. So ito nga palang version ng sniper natin is version 1 siya. So originally, glossy yan. Nagkaroon kasi ako ng major accident. So nawasak yung mga fairings niya, nagasgas ba? Kaya pinalitan ko ng matte. So ito, pinalitan ko na rin yan, yung inner fairings dyan. Kaya naging matte na siya. Alright, so start tayo sa accessories sa labas mga yods. So headlight. So pinalitan na rin natin yan. This is a CPAT headlight na smoke lens. So ayan siya. Pag low beam, ang high naman niya. Yan. So yung low ko medyo nanilaw na, no? Nanilaw na yung ano niya. Pero yan yung itsura niya. Oh, pag naka-off naman, off lang natin. Yan siya. Smoke siya. Medyo dark. Then yung signal light, dark ano rin to, smoke lens din yung ano niya, yung signal light nito. So pinalitan ko na rin yung stock na clear. Then sa likod, ito handlebar, ito alam ko handlebar na signal light to. So nilagay lang dyan sa likod. So ayan yung sa likod natin, ah. Ayan yung itsura niya. Yung sa harapan naman, ito. Ayan. So itong panel gauge natin, pinalitan na rin natin to. So this is UMA speedometer. Medyo rare hanapin to guys. Kaya medyo mahal na yung presyo nito. Rare na yung item. Nagkabit na rin tayo ng mini driving light. This is Lumina Pro V3 yata to, V3. Siyempre kasama yung MDL bracket. So diyan ko kinabit. DIY ko lang yan. So ako lang na gano'n niya naggawa. Diba? Okay naman eh. <laughs> DIY ko lang. Tapos ito siya, naka smoke na 3-way switch. So ilaw natin. Yan yung low niya, puti. Tapos kapag naka high, Yan, combination na yan. So, hindi natin masyado makikita kasi nga maliwanag ngayon. Pero itong high niya is combination ng yellow and white. So yung yellow yung nasa ibabaw. So yan ang ating MDL. So may separate switch siya based sa guideline ni LTO. So, dapat may separate switch yung ano natin, yung mini driving light or auxiliary light. Then yung horn, nagpalit na rin tayo ng horn mga yods. So yung horn nito is naka PIAA dual horn. Naka ano rin pala to, naka rapid horn. Pina-install ko ng rapid horn, so magra-rapid yan pag nag long press tayo. Pero pag single press, isang horn lang. Yan, ganun lang. Sumasabay pala yung headlight ko, yung high beam niya. Yan, kita nyo. Yung rapid horn yun, yung parang sunod-sunod. Tapos kapag nag-horn ako, naka-integrate yung high beam. Alright, patayin na natin. At lang tayong gas. One bar na lang yung gas <laughs> natin. Sa harapan natin, naka-park light na mesh. Ilaw, walang ilaw to. Kasi meron ganito yung sipat na tala. Yun yung may mga kulay-kulay. Pero hindi ko trip yung may kulay, kaya ganyan lang, mesh lang. Walang kulay yan. Walang ilaw yan sa loob. So yung lever natin is RCB na E+ na lever. Clutch and brake. Then may in-install tayo rito na Motowolf B1 na cellphone holder tsaka action cam holder. Syempre para sa ating front cam no mga yods. Then RCB na S6 side mirror. Ayan, medyo rare na rin to guys. Ayan, oh. Gusto ko na sanang palitan kasi madumi na oh. May mga ano na siya. Lalo na dito sa kabila oh. Mabakbak na. So, balak kong palitan kaso medyo mahirap nang hanapin. S6 na bar end type. Dito tayo sa harapan, sa gulong. Naka RB5 na mags. Harap at likod yan. 2.5, then yung sa likod is 3.5. So wide version ng RB5. So naka alloy big disc na 298 mm with bracket syempre. Then S3 caliper na brake RCB. Kasama na rin yung brake pad niya, RCB brake pad na pang S3. Then Teflon brake hose 850 mm na may brake hose holder, RCB brake hose holder. And gulong natin sa harapan is 90/80 ng Chaoyang tires. 90/80 Chaoyang tires na gulong. Then meron tayo dito na engine cover.
Handle grip natin is HG66 ng RCB. HG66. So naka ultra cable set ng RCB, clutch and throttle. Ito yung sa throttle niya. Then sa clutch naman nandito yan sa baba makikita. Yan. So pigain natin. Yeah. Nakalimutan natin itong pito. So itong pito niya, kanyuto. <laughs> Then dito sa harapan naglagay din tayo ng step grill. Yan. Alloy step grill. Tapos Rock Bros na tank bag. Pang ano tayo, pang bike. Pero nilagay ko na lang dyan. Yan, sinabit ko lang dito sa step grill natin. Lagayin ko ng mga cellphone, kumbaga, mga wallet. Then naglagay rin ako ng passing light. Yan. Passing light na to is ano lang ta, nakakonect lang sa mini driving light. So hindi siya nakakonect dito sa main headlight natin. Mini driving light lang na passing light to. Tapos naglagay din tayo ng USB charger. So medyo palyado, ipapabalik ko pa to. <laughs> Papa back job ko ay medyo nawawala yung ano niya. So naka RCB seat, wasak-wasak na. Ito, winasak to ng pusa ng boss ko eh. So, gusto ko sanang kaltukan yung pusa. So boss ko eh, payari eh. <laughs> Kaya hindi ko na nakaltukan. Shoutout sa yung pusa ka. So RCB seat to, medyo mahirap na rin mahanap tong part na to. Hindi nag-restock si RCB. Shifter. Full shifter to, ginawa kong shorty. So ayan, kung mapapansin nyo, may shorty bracket ako dito. Kinulayan ko lang yan. Ano to, stainless na walang kulay. Then pinakulayan ko lang ng itim para bumagay sa ating itim na RCB shifter. Ayan, shorty na siya. So itong full shifter pala natin, natanggal yung ano niya, oh, yung footrest. Nawala yung ano, oh. Nalaglag to sa may San Carlos. Medyo matagtag kasi yung ano ron eh, yung kurbada ron. Ayan, nalaglag. Hindi ko na namalayan. Then sa crankcase cover naman, ito RCB din. Kita na siya. Kung papansin nyo, lima na yung ano niya kasi naka sleeper clutch na to. Yung stock kasi na clutch assembly ng Sniper 150 is apat lang. Ngayon lima na yan. So naka sleeper clutch yung loob niyan. Tapos may engine oil cover, bypass grenade. Bypass grenade yung tawag nila, grenade. Ewan ko bakit, kasi mukhang granada eh. Tapos naka bypass hose. Ito papunta lang yan dito sa ibabaw. Naka GRT tayo na master pump ng RCB syempre. Puro RCB yung papansin niya, no? Kasi subukan na yung RCB kasi. Tapos sa likod, naka 480 mm na Teflon hose na may S45 caliper sa likod. Kasama na rin yung brake pad niya.
RCB brake fluid tank na may RCB tank holder. Yan, separate yan eh. Sa pipe natin, R6 na exhaust. Ito yung unang version pa. Medyo may kalumaan na yan. So naparepack ko na rin to kay Paeng Works dito sa Bacolod. Shoutout Sir Paeng. Then rotor disc RCB sa likod, yung flower type. Rack M na top box bracket. Ito yung special edition nila ng Rack M. So, medyo maganda yung style kasi kaysa dun sa normal lang na parang baka lang na ano. Ito may design ng konti. Yan. Tapos naka X5 na top box. 45 liters na X5 matrix. Tapos naka ano tayo, DB2 Plus na suspension. Adjustable yung compression niya tsaka rebound. Adjustable din yung preload niya. Andun sa ibabaw yung adjust, medyo mahirap na madukot. So, kaya nag-adjust na lang ako sa compression tsaka sa rebound niya. Then tire natin sa likod is 140/70 ng Chaoyang tires. Shoutout sa Chaoyang. Tapos naka RB5 na mags na 3.5. Tsaka sa harapan natin, ulitin ko, is 2.5. So ito yung wide version ng RB5. Sa chain set naman natin, naka RK tayo set yan. RK ng chain tsaka sprocket. Yung sprocket natin sa harapan is 14. Then yung sa likod naman is 45. Tapos yung chain natin is O-ring chain. So, O-ring chain yan. Matibay na chain. Then side stand. RCB na side stand. Ito yung maliit. Gusto ko sanang bumili ng mas mahaba pa. So nakaano rin pala tayo, RCB swing arm. Ito yung normal lang. Meron kasi yung isa, yung luxury version, yung parang meron sa ilalim dito. King Drag na chain guard. Alright, so far yan yung accessories natin sa labas. Pag-usapan naman natin yung makina niya tsaka yung mga nasa loob. So itong sniper natin, meron siyang ECU na UMA M5. Naka UMA M5 ECU yan mga yods. Tapos naka spark plug na UMA rin, tsaka ignition coil. Tapos yung sa makina niya, naka stock lang. <laughs> Stock lang yan mga yods, stock lang tayo. So gamit kong oil dito dati is AX7 ng Shell. So bumili ako sa Yamalube mga yods, yung ST Supreme. So far yan lang yung mga ano natin, no, na-install natin dito sa ating Sniper 150. Alright, so yun lang mga yods yung ating spec and accessories reveal. Goods.